Hello, hello everyone. Grabe si V P Sara dinumog na naman sa Isabela City sa Basilan. Grabe guys, ito wala tong ayuda ha, walang ayuda. At partida umulan pa daw nito guys. At ma- maulan talaga daw ito na panahon. Kaya wow, grabe yung mga tao, ang dami, sobrang dami. Ito guys, ha, panoorin natin. Ito sa likod to ha, mamaya ipapakita ko yung nasa front na angle. Nandyan pa talaga si Imee Marcos, sabay sila eh. Oh, yun si Imee Marcos. Sa kanan, sa kaliwa si V P Sara. Ay, sa kanan pala si V P Sara. Oh, yun! Nandito si V P Sara.
Duterte!
Grabe yung mga tao guys, oh. Tignan nyo. Oh, grabe yung mga tao nakaabang, oh.
Announcing the arrival of the Vice President of the Republic of the Philippines, Honorable Sara Z.
Oh, ito yung sa
Duterte.
ito yung sa gitna, oh, sa kalagitnaan to ha. Oh. Grabe. Tingnan niyo yung mga tao guys. Grabe, sobrang dami. Diyan si V P Sara, oh, nandyan sa gitna. Nakikipagpicturan. Guys, wala talaga ako ng ibang nakitang ganitong presidente, vice president, sinong politiko na game na game sa picturan. Yung iba nagsasawa eh, or yung iba napipikon or napapagod. Alam mo yun, wala talagang iba, si V P Sara lang. Nandyan si V P oh, no? Hindi talaga siya yung ano, yung lahat. Kung kaya niya lahat, lahat eh. <chuckles> Kaso lang yung mga nasa likod or na yung nag-guide sa kanya. Tama na, oh, last two questions, last one cellphone.
Welcome to Isabela City, Basilan, Vice President.
Yun. Ito naman guys yung sa ah, grabe. Talagang mamamangha kayo sa ano nito, sa sobrang daming tao. Yan guys, oh.
Isabeleño! Handa na ba kayo?
Handa na ba?
Meron pa talagang mga tao sa taas.
Duterte!
<chuckles> Parang bukid.
Duterte! Duterte! Duterte!
Grabe yung mga tao, oh.
Duterte! Duterte!
Grabe.
Duterte! Duterte!
Be.
Duterte! Duterte!
Grabe, tignan niyo yung mga tao, guys. All walks of life talaga 'no, matatanda, bata. Naku, mga
Announcing the arrival of the Vice President of the Republic of the Philippines, Honorable Sara Z.
Grabe. Sobrang daming naghihintay.
Duterte!
Grabe. Lahat talaga oh, yung mga cellphone grabe nag lahat na lang talaga 'no, grabe.
Together with Senator Imee Marcos!
Lag yung video nila guys, lag. Pagtiyagaan na lang natin kasi wala talagang ibang video. Wala talaga akong makalkal na iba, ito lang talaga yung ano, grabe yung tao 'no, wow.
Welcome to Isabela City, Vice President Honorable Sara Z.
Grabe.
Duterte, together with Senator Imee Marcos.
Nandiyan si V P. Sa gitna. <chuckles> Yun, nandun si V P oh, sa gitna, grabe 'no? Yung iba ayaw nito, alam mo yung mga pulitiko kasi mostly ng mga pulitiko mayayaman 'di ba, ayaw nito. Naku, sino ba namang gusto ng ganyan, yung dudumugin ka, iba-iba yung baho ng amoy ng mga tao iba-iba, eh.
Check, check.
<chuckles> Tapos makikipagpicturan ka pa talaga, makikipagplastikan ka pa sa smile-smile, naku, ayaw ng mga mayayaman ng ganyan. Pero si V P Sara, grabe. Diyan talaga ako bilib sa kanya. Mm. Wala talaga akong nakitang mga pulitiko na ganyan.
Welcome to Isabela City, Basilan, Vice President of the Republic of the Philippines, Honorable Sara Z.
Grabe.
Duterte, together with Senator Imee Marcos.
Grabe, sobrang daming cameraman 'no? Grabe.
Naku, ay guys, si kuya oh. <laughs> Si kuya oh, grabe nakakamay talaga siya oh. <chuckles> Grabe, sobrang daming tao talaga. Oh, 'di ba? Oh, i-tag niyo na lang yung lahat. <chuckles> Grabe talaga, oy. Hmm. Picture talaga, oh. Ah, alam ko na, zinoom kasi 'to, eh. Zinoom kaya ganito yung resulta. Oo, tapos nagla-lag siya. Pero grabe, oo, V P Sara.
Check, check.
Grabe. Grabe talaga, sobrang daming tao. Naku guys, ano masasabi niyo? Nandun ba kayo mga taga sa taga Isabela, Basilan? Mag-comment na kung nandiyan ka sa rally na 'yan. And don't forget to hit like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye! Ipagpatuloy niyo na lang po yung panunood nito. Nasa ano 'to, sa page 'to ng
Otra vez, welcome Vice President Sara Z.
tumatakbong mayor.
Duterte na Ciudad de Isabela City, Basilan.
Ah, kay Mayor Dada. Oh, Mayor Dada yung page ng live na 'yan. Sige, guys, thank you so much. Have a great day, everyone. God bless. Bye! Patuloy nating subaybayan yung mga, ah, ginagawa ni V P Sara. Kaya mag-like and subscribe na. Bye!